ayong kain tayo ng biskuit. Alak. Ah, yung lakay. Ayun, kain ng biskwit Oh, oh, yung cellphone. Oh, yung tubig Hmm. Eh. Ano? Yeah. Live sa Facebook para dumami yung... Hindi siya? Hindi. Wala akong pang live eh. Sa Pilipinas na pang live. May pang vlog ka tapos wala akong pang live. Ano <laughs> <laughs> yan? Yeah. Parang nilo ba? Langay ito. Pinawi. Oh, Dito na nga Oh, biscuit. Oh, tayo ay Biscuit. Oh. Biscuit na malaki. Maluwanag mo eh. Biscuit sa atin iba. Ha? <laughs> ah? Ito, biscuit. Uh, ito, tinatawag na biscuit o tamis. Biscuit sa Saudi. Biscuit sa Saudi. Pero sa Pilipinas, ang biscuit doon, maliliit. Dito. Ganyan kalaki yung Ito yung biscuit. <laughs> ito, biscuit uh, sa Pilipinas. Pero yeah, ito yung biskuit na to, ito yung tinatawag na biskuit nga. biscuit din. <laughs> biskuit ng Saudi. <laughs> biskuit ng Saudi, lalaki oh. Ito, yung, ito naman, biskuit ng Pilipinas. Pilipinas. Sana all. Sana all Ah, <laughs> uh, to may yogurt, yogurt ng sila sa sawa namin. Okay. Ain sila kau. Tal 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 ada dia dia. Tal tal dia. Ina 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 sawi sawi biju. Ada bas biju. Ada biju. Gonggong gonggong. Bapak kalau kita bawa tinggal mana? laki bawa. Ayu sopo. po yang kami bagi namping si boleh. Kalaman Asli asli. Asli asli. Show show fakih futur. Dahin subah subah. Allah. Hmm. Kalau nak babi? Arabik, Arabik, İngiliz mavi. Kalem Arabi. Arabik ada. Ini ni Arabik. Ada esok Arabik ada. This, this, futur, futur. Filipinis kalam. Biskuit. Almusal, almusal. Almusal, almusal. Bepas, bepas. Bepas, bepas, sebab, sebab, bepas. Kenapa mavi? Kenapa? <hallah> mavi. <hallah> <hallah>